Mo.
Ano nga? Tinatanong mo?
Ano nga reaction mo nung unang pagkikita niyo?
Wala nga, nalibutan nga!
<laughs>
Di ba may opening na mall?
Oh.
Yung gumaganon.
<laughs> Yung may lobo.
Oo.
<laughs> Pero si...
Kasi yung step niya na yun. Ha, na, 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 na.
Basta all good sa'yo si Haring Manggi.
Nakakalit nga!
<laughs> Yun, so ayun. Magandang tanghali sa inyo dyan ha. Ngayon, i-interview natin si Bini Nguso kung ano reaction niya sa pagkikita nila ni Haring Manggi. Tara, let's go.
Oh.
Oh, Mami.
Ano?
Eh, may tatanong ako sa iyo. Ano yung reaction niyo nung pagkikita niyo ni Haring Manggi? Bebe, aw.
Nalibugan. Nalibugan! Ang ina.
<laughs> Yung ayos naman. Oh.
Nalibugan na!
<laughs> Oh, dali na, oh. Oh. Hmm.
Hindi.
Ano?
Reaction.
Ano reaction niyo? Nung unang first meet mo sa kanya?
Ano reaction niya?
Ano reaction niya nung unang kita niya sa'yo? Nagulat ba siya? Kasi nakita, nakita ko siya, nakita ko siya.
Tanga! Ang dilim mo! Vlog ba yan? Dito ka.
Saan? Tara.
Dito.
Tara, sumama kayo.
Ang sumama. Dito, dito, dito. Ayan.
Ayan, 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 ayan.
Reaction, reaction. Dito, ano, dito. Pumapangit ako sa camera mo.
Ayan na.
Yan, yan, yan. Para kamukha ng Jinky Pacquiao. Ah.
Oh, ayan, oh. Hmm.
Ah, game.
Ni, ano? Anong reaction mo?
Ano nga? Tinatanong mo?
Ano nga reaction mo nung unang pagkikita niyo?
Wala nga, nalibutan nga!
<laughs> Hindi ko, kung ano yung pinaka-personal, ano yung personality niya sa ano, off-cam, ano ba siya, ganun.
Sinasabi ko sa'yo totoo, ayaw mo naman.
<laughs> Maganda, ganda nga ng sayaw niya, no? Isipin mo yun ha, angas-angas nun, tas napasayaw mo ng ganun, di ba? Mm. Ano, ano yun?
Gugong lambot yung katawan niya.
Ah, ah,
Yung parang ano, alam mo yung sana sa labas ng mga, di ba may opening na mall, yung gumaganon.
oh. <laughs> Yung may lobo.
Oo.
<laughs> Pero si...
Kasi yung step niya na yun. Ha, na, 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 na.
Isipin mo yun, ang angas niya sa mga ano.
Hindi.
Oh.
Si Haring Manggi, ano, siya lang yung taong na-encounter ko na sobrang lalim kausap.
Yun.
Siya yung parang, ay, alam mo, nang kausap. Kasi, nag-ano kami, nag-off-cam kami.
Mm.
Nag-usap kami ng dalawa lang kami dun sa private, ano niya, sa private, oo, mga, mga business-business niya.
Private. Oh, pang mga ano niya. Business, business.
Nag-usap kami dalawa.
Mm.
Ay, grabe. Hindi siya manyakis.
Oh. Eh.
Yung mga paghawak niya sa legs ko, nagpapaalam siya.
Oh, ganun oh.
Hindi, sinasabi niya, hindi, ano, teka lang, mamaya ka na, Robin Padilla nga siya eh.
Lakas mo. <laughs>
Mamaya ka na, Bentong.
Oh. Oh. <laughs>
<laughs> Diba, oh.
Oh.
Ah, ganyan siya, oh. Tek, i-off niya yung camera niya.
Mm.
Uy, ano, pwede bang pahawak ko lang, konti lang.
Mm.
Tapos, mag-video lang ako. So, yung legs ko, syempre, di man ako madamot.
Mm.
Eh, tsaka nakita ko magalang talaga siya. Hindi siya yung bastos. Tapos, yung usapan namin, yung, kasi yung una akala ko bastos.
Mm, wala nga.
Pero hindi, ang ginawa ko, kinilala ko.
Sabi ko, ah, okay. Parang sa sobrang post ng post siya sa akin, sabi ko, ah, kailangan ako nito. So, pinagtuunan ko ng pansin.
Mm, ganun ang ano mo.
Kasi gano'n ang mga tao. Kapag ka, ah, kailangan nito, siguro dahil sa business, ganyan, kailangan ako nitong taong to.
Oo. Tama.
Eh di pinuntahan ko. Wala akong ibang intention. Tapos, nag-usap kami, uh, deeply. Ganun.
Ang lalim, ang lalim talaga.
Uy, ang lalim.
Makata, makata kasi yan eh.
Hindi, ma- malalim talaga siya kausap.
Malalim talaga siya kasi.
Kung gaano kalalim yung eye bag niya, ganun din siya kalalim.
<laughs>
<laughs> Kung gaano kalalim yung eye bag niya, ganun din kalalim kausap.
Oh, ganun, ganun ang lalim, no?
Oo. Tapos, ano, yung usapan namin na parang sabi ko, ay, may ganito palang tao.
Hmm.
Kasi overthinker ako, diba? Pero hindi negative.
Malalim mag-isip.
Malalim mag-isip, ay, naiintindihan niya ako.
Puro positive lang.
Sabi ko, ay, alien, mami.
<laughs> Eh, ang lalim, ang lalim.
<laughs> Parang ano, hindi. Mabait. Mabait.
Mababait, tas ang lalim niya talaga. Grabe hugot niya, no?
Ganyan ka na ganyan, hindi mo naman nakausap.
Hindi nakita ko, pinag-aralan ko yung mga video niya, mga music video niya.
Pinag-aral, ano ka?
Hindi, idol ko na talaga yan kasi ma- ang kulit niya magsalita ba. Kahit dati, nasa barko pa ako.
Ah, gusto mo siya ma-meet.
Oo, pag na-meet, pag may, ano, yun, bukas, no.
Oo, oh, papamit siya bukas. Bukas pupunta siya dito.
Tayo natin niya mga taga, hi, Manggi.
Hindi. Monkey White nga!
Manggi White. <laughs>
Monkey White.
mm, Manggi White, no.
Hindi. Monkey.
Mangke. <laughs>
Monkey. Di ba Dante? Ano, monkey.
Oh, Mangke, Mangke.
Be, ikaw lang nakakamera ni.
Mm.
Selfish mo naman. Nagbablog ka eh. Lamang ka lang sa camera eh.
Hindi, <laughs> okay.
Lamang, dahil lamang nga yung ngipin mo kakangiti.
Ano, ano? <laughs> O, ayan, oh. Siyempre, ganyan, ganyan. Kaya ganda yung bining uso natin.
Ayusin mo.
Hmm.
Oh.
O, ayun na, mami.
Oh, ano patatanong mo?
O, hindi, ano lang, kung ano lang. Mas, ah, masaya ba? May ano pa ba yun? May second ano pa yun?
Oo, bukas magkikita kami.
Yun, bukas pupunta siya dito sa bahay.
Sabi niya.
Eh, sabi niya, magdadala siya ng kalese.
Ang kulesa ba?
<laughs> Galing Intramuros.
Sakay ko sa kanya.
Isipin mo, galing Intramuros, babiyahe ng Taytay.
Hindi. Mabait.
Mabait, sobrang bait na.
Ah, nakita ko sa kanya, eto, matalino. Kasi kung yung taong yan ay hindi matalino, walang negosyo, hindi siya hambog.
Utak, no? Mm. Mm.
Ano lang yan, ah, kinukuha niya lang yung inis ng tao.
Mm, kumbaga ano lang. Mm, galing, no?
Ganun niya man talaga sa una ko, kahit ako nga eh.
O, dati, no?
Nilalabas ko dati yung joga ako eh. Para makuha ko yung inis ng tao.
Mm.
Ngayon, kapag nakuha ko na yung inis ng tao, kukuhain ko naman syempre yung loob nila.
Yun.
Papakilala ko kung sino talaga ako. So ngayon, makikita nila kung sino talaga si Haring Manggi.
Yun.
Kaya ikaw, pakilala mo talaga kung sino ka.
Ang ganda, ang ganda ng interview kasi. Para ako si Boy Abunda. Ang ganda ng pagkakapasok mo dun.
Medyo kamukha mo naman eh.
<laughs> Oh.
Hindi, dapat, pakita mo kung sino ka, hindi yung ano.
Ano?
Oo, ganun.
O sige na, ano pa? Ano ba ang sasabi natin? Basta bukas, abangan niyo po si...
Huwag mo tapusin yung video.
<laughs>
Huwag mo tapusin yung video. Huwag mo tapusin yung video.
Oh.
Oh, ano ba?
<laughs>
Baka may tatanong ka sa akin. Tanong mo.
Wala naman tatanong sa'yo eh.
Tanong mo.
Ano, anong tatanong sa'yo?
Nagigigil ako sa'yo. Ilang-ilang linggo na ako nagigigil sa'yo, ha?
<laughs> Mawawala rin yan. Lilipas din yan.
Oh.
Oh.
Ako ang kawawa?
Hindi, hindi na.
Ikaw ang bida, ako ang kawawa?
Mami, si Haring Manggi naman ano natin dito eh. Diba?
Sige, sige.
Okay, ayun na. Basta all good sa'yo si Haring Manggi.
Nakakalit nga eh!
<laughs> Manggi White, no?
Bata pa yun, si Haring Manggi, twenty-five years old.
twenty-five lang, oh. Eh kami, thirties na kami.
Imagine mo, twenty-five years old, pero meron na siyang negosyo.
Hmm. Oh, gawin.
Dan, yun ang mautak.
Hmm, mautak, no?
Oo, hindi yung pag may pera, lalus lahat.
<laughs>
Hindi ganun. Dapat ganun ka pareho.
Hmm.
Mag-isip. Palagi kong sinasabi sa inyo sa bahay dito, dapat maging wais sa pera.
Oo, sa bahay.
Oo, may luho ka.
Ay.
Oo, meron kang kailangan, pangangailangan sa sarili mo or meron kang gustong pasiyahin.
Hmm.
Pero dapat yan ginabalanse.
Galing.
Balanse lang dapat talaga yan. Hindi, ano, alam mo na nag-usap kami.
Hmm.
Kasi sa video, ano ko, di ba?
Oo.
Nakakatawa, kengkoy.
Kengkoy.
Hindi nila alam yung utak ko. Sobrang lalim.
Oh, sobrang lalim yan.
O, minsan pala patol ako eh. Siyempre, tao lang din tayo. Minsan, kailangan natin mambasag.
Nagagana. Hmm.
Diba? Yung mga binabasag tayo ganun, pinapawisan na naman yung kilikili ko eh.
Ganyan, ganyan kalalim yung si Bini Nguso. Kaya lagi akong inaano yan eh.
Na ano.
Pinagsasabihan yan eh.
Hindi kasi, kung about naman sa atin,
<laughs> Kaya, kaya abot lang kay ano muna, kay Manggi White.
ba't ka natatakot?
Ha?
Ba't ka natatakot?
Ay, ay, yun ang sasabihin ko sa'yo, sorry, sorry sa lahat.
Hmm.
Hmm.
Ako kawawa?
<laughs> Hindi naman kita.
Ikaw bida? Tapos pag ako nagsalita, sasabihin, nanira ako? Kaya tahimik na lang ako.
Hindi. Oh, wala naman yun. Kaya sabi ko sa inyo, suporta lang, suporta lang.
Hmm, tahimik na lang ako. Tahimik na lang ako. Tahimik na lang ako kahit ako yung nadudurog.
Hmm. Hmm.
Basta pero minsan kapag na-meet mo si Haring Manggi, manghingi ka ng advice sa kanya.
Oo, oh, hingi tayo ng advice dyan.
Kung paano rumispeto ng mga babae, ganun.
Hmm.
Kung paano turmato ng tunay na babae, ganun.
Hmm, tama yun.
Hindi porket komportable ka, eh, gaganon-ganonin mo, ganun.
Hmm, tama yung ganun.
Oh.
Kaya yan, cut na.
Okay, cut. Walang cut tong video na to. Ako magpapa-edit. Ang kinis. Glass skin.